Magandang araw! Maligayang pagdating dito sa E-PAHAYAG. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga mahalagang bahagi ng ating wika. Ito ay ang wastong paggamit ng gitling. Tara, simulan na natin!
Ginagamit ang gitling, una, sa pag-uulit ng salitang ugat o mahigit sa isang pantig ng salitang ugat. Halimbawa, araw-araw, isa-isa, dala-dalawa, sari-sarili. Pangalawa, kung ang unlapi ay nagtatapos sa katinig at ang salitang nilalapian ay nagsisimula sa patinig. Halimbawa, pag-ibig, tag-init, nag-aral, tig-isa. May mga salita na kapag hindi ginigitlingan ay nagkakaroon ng ibang kahulugan, kagaya ng nag-isa, nag-ulat, mangulo, mag-alis. Pangatlo, kapag may katagang nawala sa pagitan ng dalawang salitang pinagsama. Halimbawa, pamatay ng insekto, pamatay insekto. Lakad at takbo, lakad takbo. Pang-apat, kapag may unlapi ang tanging pangalan ng tao, lugar, bagay o kagamitan, at sagisag o simbolo. Ang tanging ngalan ay walang pagbabago sa spelling. Halimbawa, Makarizal, Taga-Luzon, Mag-Johnson, Mag-Ford. Sa pag-uulit ng unang pantig ng tanging ngalang may unlapi, ang gitling ay nalilipat sa pagitan ng unang pantig ng tanging ngalan at ng buong tanging ngalan. Halimbawa, Mag-Ford, Magpo-Ford, Mag-Zonrox, Magsosonrox. Panglima, kapag ang panlaping ika ay iniunlapi sa numero o tambilang. Halimbawa, ikatatlo ng hapon, ikasiyam na buwan, ikadalawampung pahina.
Sunod, kapag isinulat ng patitik ang mga unit ng praksyon. Halimbawa, isang kapat, tatlong kanim. Kapag nananatili ang kahulugan ng dalawang salitang pinagtambal. Halimbawa, lakad pagong, urong sulong. Kapag pinagkakabit o pinagsasama ang apelyido ng babae at ng kanyang asawa. Halimbawa, Gloria Santos Reyes, Perlita Orosa Banson. Kapag hinati ang isang salita sa dulo ng isang linya. Halimbawa, ginagamit ito sa pagsasanay ng wastong pagbigkas ng mga salita, parirala at pa-gitling ngungusap. Bilang pagtataya, piliin ang mga salitang may wastong gamit ng gitling. Maaari niyong itampok sa ating comment section ang inyong mga kasagutan.
Sana ay naliwanagan kayo sa mga wastong gamit ng gitling. Huwag kalimutan na maging maingat sa paggamit nito para sa mas malinaw na komunikasyon. Salamat sa pakikinig. Paalam!